Hello mga boss, maayong hapon sa inyong tanan. Ang result karon two P M zero one three. Nakadaog ba mo mga boss? Ligas ang atoang mga kombinasyon karong adlaw, no? Ang atoa kay zero two three, zero one seven o eskalera na two one three, no? Ang atoang zero one seven gi gi kuan mga boss, gigap lang ang siyete oh. Ang gap sa tres kay siyete mga boss, sayang no. O gani naglagpas og usa ka kombinasyon. Oh, zero two three, sayang oy. Pero bawi ta mga boss, bawi ta karong five P M draw, pahabol ta og one kombinasyon. Sa mga ganahan lang pohon mo sabay, sabay lang mo ha mga boss. Og naay depensa, depensa nato nig usa ka buok mga boss ang atoang one kombinasyon karong five P M draw, no. Sa mga ganahan lang mo sabay, mga boss, paalala ko lang po ulit sa inyo, ang atin pong in-upload na advance kagabi, kagabi po nag-advance tayo ng regalo. Uh, lantawan nyo balik mga boss karon. O ang ato ang upload ganihang buntag, lantawan nyo balik mga boss kay base na amo ditoy mauyunan ng mga number. Basig na may magustuhan ba? Base na na amoy mapilian dito, lantawan ninyo balik mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo lantaw og balik. Okay? Unya atong pahabol karon mga boss, one combination ra ni siya pero ato nigbutngan og depensa. Okay mga boss? So start na ta mga boss no, magpahabol na ta. Sayang atong kombinasyon. Balikin niyo mga boss ha, kini oh. zero, zero two three, one, uh, zero one seven og two one three. Kay naligasan mga boss, giligasan lang. Ang kuan double, ang atong double mga boss, paalala ko ang double nato, basin magbasin mag-double karon karong uh, five P M draw. Respetar respetar ninyo ang double nato mga boss ha. Lantawan niyo atong double, natay hot dito na one one mga boss. Basin mo series pattern mga boss ba, basin mag series pattern lang hinuon sa one one no. Okay, basin mag series pattern sa one one kay one zero ba ang result karon. Basin mo series pattern, natay natay kuan dito mga boss, natay five one one. Ang akong ganahan dito five one one mga boss, kay hata sa kuha, para sa kuha hat ang uh, five. So nindot parisan og five one one. Pero nato yung mga ubang pang pamares dito mga boss, balikin lang gilantaw mga boss ha. Respetari na mga boss ang five one one ha. five one one. Respetari ang five one one mga boss karong five P M ha, kini five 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 one one. Kay basin dalon ni ang singko mga boss karong five P M niya mag series pattern sa one one. Kay ang result niya kay zero one three, basin mag series pattern. Unang dadaan niyo ang five one one mga boss karon na double. Respetari lang pud ba? Kay sa mga ganahan lang ha, sa mga ganahan. Okay mo na itong pahabol mga boss para sa five P M draw. Sabay lang ninyo sa mga ganahan mo sabay.
Ang atong pahabol kay zero four five mga boss. zero four five atong pahabol mga boss ha. Respetarin lang ninyo ang zero four five. Ang shadow ninyo mga boss kay ang shadow ni ani kay five nine, ah, five nine zero. Muna yung shadow mga boss oh, five nine zero. Okay? five nine zero ang shadow ana mga boss. Kung ganahan mo, M C na mga boss, respetarin ninyo kung ganahan mo. Pero diri lang ko pag target og rumble mo ani mga boss. Mm, muna. Ha? Ang depensa ani mga boss, atong nibutag depensa ha. Screenshot mga boss, zero four five. Ang depensa nato ani mga boss kay mo ni oh. Kay kuyawan ko basig mag-series pattern karong kuan. Ah, five P M. Ang depensa kay four four one five mga boss. Okay? four one five mga boss ang atong depensa. Abot na atong depensa dire. four one five. Depensa nato mga boss ha. Muna target og rumble mo ana mga boss sa atong depensa. four one five. Okay, four one five ang shadow ana mga boss. Kung ganahan mo sa shadow ana niya, mo ni ang shadow nine six zero. nine six zero ang shadow ana mga boss sa four, four one five. nine six zero. nine six zero. Muna yung shadow mga boss, nine six zero. Okay? Sa mga ganahan lang mulantaw, mubaag balik sa ato ang mga gi-upload ganiha o gi-advance na regalo gabi. Ah, lantawan lang niyo mga boss sa mga ganahan lang, no? Sa mga ganahan. Okay mga boss. Pag double mo boss, kung ganahan mag double, basin mag double karong five P M draw, natay mga double dito, no? Ah, pi-, gamay ra tong double lang gihatag ni buntag mga boss. Lantawan lang yung balik atong double. Kay kuya po ang mga ang double mga boss, ganahan po ko sa double karon. Labi nag mag-series ni karon mga boss sa one one ay buak gini karon. two one one nindot po ning two one one mga boss ha. Kano? Respeta rin na mga boss kung ganahan mo na. two one one. Okay mga boss, mura na to ang kuan, screenshot ninyo ato ang uh, pahabol karon sa five P M draw. Muna atong depensa, ang ato ang pahabol kay four zero five. Ang depensa nato kay four one five. So ligas ang atong mga kombinasyon karong two P M mga boss, no? Sayang, pero respeta ra gihapon ninyo mga boss ha, padayon gihapon na lahos sa nine P M draw mga boss. Pagdala mo singko mga boss ha, basin karon five P M or sa nine P M itagak ang singko.
Karon five P M pagrespetar mo og singko mga boss, pagdala mo og singko sa five P M draw. Nya pag abot sa nine P M draw, pagrespetar gyapon mo og singko ha mga boss. Okay mga boss, good luck. O mo-out na ko mga boss. O daghang salamat sa inyong suporta sa patuloy na paglantaw niyo sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Thank you, thank you so much po mga boss. Nananay ko i-upload mga boss ha, na katong ganahan sa ilang kwan, kung ganahan makakatunog kung sa paghimo sa birth code nila. Na ako i-upload mga boss tungkol sa paggawa ng birth code. Lantawa lang niyo mga boss na adra at gi-upload na nato na katong niaging adlaw. Okay mga boss, uh, out na ko ug daghang salamat sa inyong tanan no. Uh, hope to win ta karong hapon, hinaot na makachamba gihapon ta karong adlaw no. Kaluy-an ba, kaluy-an ta sa hitas ka hitasan no. Sige mga boss, out na ko. Good luck and God bless sa inyong tanan ug daghang salamat po. Bye-bye po mga boss.